Tiniyak ng House Committee on Appropriations na may pagkukunan na ng pondo para sa ayuda ng pamahalaan sa indigent rice retailers na apektado ng umiiral na price cap sa bigas. Ayon kay House Appropriations Chair Elizaldy Co, huhugutin ito sa unprogrammed funds sa ilalim ng twenty twenty-three budget at nagkakahalaga yan ng dalawang bilyong piso. Sa ngayon, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Kamara sa D S W D at D T I ukol dito. Habang hinihintay naman ang bagong yugto ng ayuda, meron din naman anyang natitira pang budget ang D S W D na nakalaan talagang pangtulong sa mga kababayan nating nangangailangan sa ilalim ng kanilang Sustainable Livelihood Program.
We're looking at uh, uh, program no, for the ano and uh, hopefully there's uh, na-check naman na there's an available uh, excess funds. At at the same time, meron pang pondo rin si Secretary eh, Rex, no? And ang priority muna ng ating Pangulo ay ang N C R dahil yun ang most affected. Then eventually pag na-trace yung, actually pinapahanap na natin yung mga yung instruction din natin Pangulo and ni Secretary Rex, yung D T I na mga retailer na yung mga indigent lang talaga kasi meron namang mga retailer at the same time importer or may mga condominium, may mga kotse. So wag naman yung mga talagang small retailers nasa sari-sari store, nasa barangay o nasa palengke na na talagang hindi naman siya yung big time.